Ito mga Ong's Life ang harap ng simbahan dito. Evening po mga Ong's Life. Araw ng linggo ngayon, birthday po ni Mama Mary Immaculate Concepcion dito po sa simbahan ng Novaliches, Quezon City. At dito po natin nakilala ang masipag na nagtitinda ng Sampaguita. Ate, magandang gabi po ate.
Gabi rin po.
Opo. Ay si ate, gabi na nagtitinda pa rin ng Sampaguita rito. Ano po yung pangalan niyo ate?
Ako, Liling ang kung tawagin, Liling.
Opo.
Pero ang tunay kong pangalan, Florentina Delos Reyes.
Opo. Matagal na po kayo dito nagtitinda ate?
Matagal na po.
Mga ilang taon na po?
Mga 10 years na.
10 years na. Ilan po yung anak niyo ate?
5 po.
Lima. Nag-aaral na po lahat?
Tapos na po. Kaso lang yung isa, wala.
Pakita mo yun. Ano po te?
Yung isang anak ko, wala, namatay na.
Namatay na.
Birthday nga niya ngayon eh.
Birthday.
Immaculate Conception, December 8.
Wow, talagang kasabay nila, kasabay siya ni Mama Mary Immaculate Concepcion. Opo.
Immaculate Conception yun.
Opo.
December 8.
Opo. Oh. Nang magkano na ngayon kinita mo ate?
Ano na rin, nasa 1.5 na po maghapon.
Malaki na rin pala kinikita mo. Magkano pong puhunan niyan ate?
Kuta po.
Ano yung kuta?
Hindi, sarili ko naman to eh.
Sarili niyo po yan. Saan niyo po yan hinahango?
Kamatsili po.
Sa Kamatsili. Wow naman, ang sipag niya. Magkano po isa niyan ate?
Ang isang tabo po, 350, isang tabo.
300. Ngayon matutuhog mo siya ng mga ilang piraso yan, ang isang sako.
Hindi, yung isang tabo po, nakakatuwag po ng 500.
Isang
Isang tabo.
tabo. Hindi isang sako, sorry. Isang tabo pala yan.
Opo.
Opo, yan. Sipag naman ni ate, oh.
500.
Hanggang ano oras po kayo rito?
Pagtapos ng misa, 8:00.
Okay. Mga Kaong's Life, ito po ang dapat nating tularan. Dahil po, oh, masipag po siya. Ito po yung binubuhay mo sa mga?
Mga anak ko, asawa ko, walang trabaho. <laughs> Ako lang ay
Oo, po. Ganun lang po talaga ang buhay, ate.
Opo.
Ituloy mo lang yung kasipagan mo. Darating po yun ating biyaya para sa iyo.
Tama.
Magkano po to, ate?
Libre na po yan, kuya.
Maraming salamat po, ate. Mga Kaong's Life, nilibre po ako ni ate ng sampaguita. Ang bait-bait talaga ni ate. Ate, God bless po sa iyo. Marami pang blessing na darating sa iyo po. Opo. Salamat po, ate.